Good morning! Ngayon ay day off na naman ng mga inday. Kaya ngayon guys ay gagala tayo. Dito tayo gagala sa Orchard. At ang first stop natin ay dito sa La Senza. Ayan nga guys, pumasok tayo dito sa La Senza. Kung gusto niyo ng magagandang mga undies, dahil may sale, isa sa mga kaibigan natin ay nabudol nitong La Senza. After La Senza, dito naman tayo sa Zara. Pero dito sa Zara guys, wala masyadong ganap. Wala siyang sale pero nandito yung sikat na perfume ng Zara, itong Red Temptation. Kaya may nabudol na naman sa mga friend natin. After nila mag-shopping, nandito na tayo sa The 1872 Clipper Tea. Itatry natin itong coffee shop na to, or tea shop pala, hindi pala siya coffee. They are not selling coffee. Exclusive lang talaga sila sa tea. At ito nga guys, ang kanilang mga pastry. Mukhang yummy siya. At nagre-range yung price na itong mga pastry na to guys sa $5 to $7. Kung sa tea naman guys, may less than $5 pa silang mga tea dito. At habang naghihintay tayo ng order, nag-browse-browse muna tayo dito. Tumitingin tayo dito no, kung ano pa pwede natin mabiling mga tea. At kung hindi kayo sure sa mga taste ng mga tea dito, ayun nga guys, meron ditong pa-pre-taste. Itong tinikman namin is para siyang may flower taste. So, para masyado siyang mabango for my taste. Kaya hindi ko type yung mga ganyang klase ng tea. But of course, kung intended nyo talagang bumili ng tea, pwede kayong magtanong kung ano yung mga prepared yung tea.
Ganda ng ilaw, Pel.
Aside nga sa tea guys, ito rin, meron din sila dito na parang wine o parang pang cold tea. Pwede rin yung itry ito kung magugustuhan nyo. After few minutes, pinick up na nga namin yung aming order. Order nga pala namin itong almond pastry, cinnamon, at itong focaccia.
Message sa akin, tapos sinabi, ano?
Actually, lahat sila masasarap pero the best itong focaccia guys.
Bek, malaglag yan.
Highly recommended ko talaga siya. And for sure, magugustuhan nyo rin itong peach tea. After ng chikahan, gumala naman tayo dito sa Takashimaya. May sale nga yung New Balance pero unbeatable pa rin yung mga price sa Japan pagdating sa mga sapatos.
After discount na, di ba? Oo.
After Takashimaya, lipat naman tayo dito guys sa Paragon. Harap lang yan ng Takashimaya. Kung nanonotice nyo, tabi-tabi lang talaga ang mall dito, lalo na dito sa Orchard. Nung nagpunta pala kami dito sa Paragon, parang nagkakagulo. Yung pala guys, may celebrity. It's a Korean celebrity pero hindi ko kilala. Kaya, ayan nga oh, natsambahan lang. Nakitang-kita namin siya doon sa second floor. Yung mga tao kasi naghihintay doon sa baba. Parang tsambahan lang natin dito sa second floor umakyat yung celebrity. YSL nga pala yung pinopromote ng mga celebrity. Parang narinig ko, Tenley ang pangalan ng influencer o ng celebrity dyan guys. After naman ng Paragon, dumaan na tayo dito sa Spotlight, dito sa may Plaza Singapura. Spotlight nga pala ang bilihan ng mga nag-hobby. For example, hobby nyo mag-sewing or craft or yung mga drawing, dito kayo makakabili guys.
At kung baking din, dito marami. Katulad yan guys, kung sa sewing, napakaraming tela dito. Lalong-lalo na sa mga kitchen utensils. At chinek nga natin guys yung clearance sale. Ang laki ng discount sa clearance sale. Yung dating 25, 3.50 na lang. At yung dating 35, $8 na lang. Siyempre, di natin palalagpasin yan. Ayan guys, thank you for watching. Follow for more.